Hello guys, so good morning, good morning, good morning at welcome back again sa ating YouTube channel at sa panibagong video tutorial na naman. So ayan mga master, meron tayong bisita galing Magalang, Pampanga. At kung nakikita nyo, skeleton. Wala nang wiring-wiring, no? Na-stock daw to. Hindi ko alam kung 2 years or 3 years nang naka-stock. So bali yung brand ng motor is SYM. Ayan, Motoposh. SYM Motoposh. At hindi ko lang alam kung anong CC nito, kung 100 ba, 110 or 125. So bali susubukan natin siyang i-rebuild. I mean, paandarin natin siya. Kasi sayang nga naman kaysa naka-stock lang. Para nga daw magamit-gamit, no, kahit sa pang ano lang, pang baryo-baryo lang. Ayun at sinubukan ko na siya kanina, tinesting ko siya. Ano naman siya, may kuryente naman siya. So bali tinitignan ko yung karburador niya at ang pagkakabanggit ng may-ari sa karburador nga lang daw yung problema. Pero dahil nga na-stock yung motor natin ng ilang taon, no, so sisilipin na rin natin yung kanyang ulo, yung head piston at yung kanyang mga bulb kung may singaw ba or wala, at kung maraming carbon deposit. So lilinisin na rin natin, kumbaga sa madaling salita is i-refresh na rin natin siya. So ayan, kung nakikita nyo, wala siyang wiring-wiring, wala siyang ka-harness-harness. Rekta lang siya. Direkta, pati sa likod wala. Walang taillight, walang busina. Yung headlight niya, AC type, galing regulator. At sa pagkakabanggit pa ng may-ari, ay namumundi yata. So gagawa natin ng paraan yan. Marami naman tayong spare parts dito na naitabi. So okay pa naman to. At natesting ko nga pala. Tulad nga ng nabanggit ko kanina, may kuryente pa siya. So ayan, papakita ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea. Kapag yung motor is na stock. So ang una natin titignan is yung kuryente at yung kanyang kick, no. So subukan nyo munang i-kick. Kung nasisipa nyo pa is good pa naman, umaandar pa. Ibig sabihin, nagsisirculate pa yung langis sa loob. Sa madaling salita, hindi pa siya stock up. Okay, ayan. Ito yung kanyang high tension wire. Wala na nga pala siyang spark plug cap, no. So ayan, kung nakikita nyo, wait lang, para makita nyo ng todo. Ay.
So ayun mga master, sana nakita nyo, no? May kuryente pa naman siya, ibig sabihin nagpa-function pa yung stator niya. Then sabi nga ng may-ari, carburetor lang daw. Pero sisilipin na rin natin yan at yung kanyang head, yung kanyang mga bulbs, pistons. Sisilipin na rin natin kung okay pa, kasi kapag ka ganitong na-stuck yung carbon deposit natin, lumalambot yan, no? Pwedeng gumasgas yan sa ating cylinder block or sa cylinder wall. Ito, pinadala nga pala yung kanyang carburetor. So ito yung isasalpak ko ngayon. Ayan, pang 155 siya na class A. So kapag ka sinabing class A, parang replica ganon. Kumbaga, hindi original. Ayan, so wala pala yung cap niya dito, no? Pati yung kanyang footrest wala pa. Then ayan, abangan nyo na lang sa mga next vlogs natin mga master, no? Lalagyan natin to ng headlight, flasher, busina, ano pa ba? At may starter motor pa nga pala siya. So susubukan din natin yan. Subukan natin paandarin yan. At yun, disc brake yung preno niya sa harap. Bali, so kapag ka, ayan, nagkaroon tayo ng time at parts, no? So baka mai-vlog pa natin. Wala rin siyang ano dito, brake switch, yung micro switch na pang preno. So wala siyang tail light. Wala siyang tail light assembly. Pero gagawa natin ng paraan yan, no? Kasi napakahirap gumamit ng motor, lalong lalo na kapag ka walang tail light. So ito yung kanyang tangke. Ayan. So subukan din natin linisin to, ibababa natin to. Pati yung makina niya ibababa natin. Para ayan, bago natin siya buuin ay malinis. Yan, pagkakabanggit din ng may-ari is meron daw maingay sa makina. At yun nga yung reason kung bakit natin bubuksan, no. So pwede kasing connecting rod or pwedeng tensioner sa may timing chain, no.
So yan, abangan nyo na lang yung mga vlog natin, no? Or yung mga videos natin sa susunod para magkaroon kayo ng idea, lalong lalo na kapag yung motor is na-stuck at gusto nyong buhayin. So may mga wirings pa naman siya dito sa kanyang dashboard. So magagamit natin yan, wala tayong itatapon dyan. Ayun, no. At may susian nga rin pala siya, no. So hindi ko lang alam kung gagana pa to at wala siyang susi. So tinatanong ko yung susi. So sisilipin daw ng may-ari kung naitabi pa nila. At mas maganda sana kung naitabi pa yung susi, no? Kasi napakadali lang naman ayusin itong susian. Marami na tayong video tungkol dyan. Ito, ayun, ito yung kanya regulator, ignition coil, CDI nasa loob, stator. So yun lang naman yung main parts para mapagana natin to kahit wala tong battery. Under to in AC type. So sarili niyang kuryente yung magpapaandar sa kanya. So ito nga pala yung mga wires ng ating ignition switch. Ayan, so bali inintroduce ko lang yung ating bisita ngayon, no? Ay yung bago natin project. So sisilipin natin kung okay, may wire pa siya ng floater. So itsura ng na-stock. Ayan, starter motor. Medyo matigas. Naka-muffler nga pala siya. So ayan mga master, bali hanggang dito na lang, no. Abangan nyo yung mga vlogs natin sa susunod in part 1, part 2. So SYM Motoposh project natin. Na-stock. Di ko alam kung 2 years or 3 years. So paandarin natin. Ayan, naka-stock lang daw to sa likod ng bahay. At sayang naman. Project rebuild din natin to. So yan, bali hanggang dito na lang siguro. At abangan nyo yung mga videos natin, no. So ayan.